Welcome to my vlog for today's videos. Nandito ulit kami ni Master Champion at saka ni Master Pitchel sa Wonder Ilog mga idol, mga master. Dahil nakaraan dito, daming huli ng mga uh, Master Anglers dito mga idol, mga master. Ano si Master Pitchel sa dulo, yun know. Si Master Pitchel do sa dulo si Master Pitchel mga idol. Ang daming water lily mga idol, si Master Champion, no. O, tingin dito yung shoutout. Yun oh. Yun oh. Yun, shoutout, kararating lang namin dito mga idol. Good morning mga idol. Fish on mga idol. Wala kaming work, work ngayon kaya nag fish on ako ngayon. Ang pagbabalik ni Master Mulawin mga idol. Ang daming water lily. Oh no, ang daming water. Wala pang umaagat. Dahil ano pa lang, halas halas sais pa lang. Kanina pa kami dito mga alas kwatro. Alas sais na. Mga six thirty na siguro mga idol. Ang daming water lily, wala pang kagat. Baka maya maya pa yan mga idol, mga master. Update ko kayo maya maya, maya mga idol pag may nahuli kami. Sana mapuno namin yung icebox namin ngayong mga araw na to mga idol. Sana makarami kami ngayon. Tuloy ang pangarap para sa ulam mga idol. Fish on mga idol, mga master. Yung icebox namin. Pag napuno namin, boundary na mga idol. Baka hanggang dito na muna ang aking video, ang aking vlog. Update ko kayo mga, mga idol, mga pag may nahuli. Bye bye.
Idol D.
No, shout out idol. Eh, si Master, Master Tisoy.
Idol D.
Eh, Tisoy Anglers Club.
Idol D.
Mga Tisoy, shout out daw sa inyo. Fish on na dito, wala pa rin kagat mga idol. <laughs>
Wala pang kagat, idol.
You know, eh, Shell, shout out. You know, tingin ka sa camera, Shell. No. Kaya nagkapay pa.
Idol, wala pang kagat.
Nagkapay pala. Tingin sa camera, Shell. Huwag lang ko, upo, upo. You know, papain pa lang siya. Oh.
Idol, papain pa lang, idol.
Wala pa. Mga tulog pa yata mga tilapia dito mga idol, mga master. Maya-maya pa yan.
Nag, nag ano pa, nagsingba.
Mga puyat yata mga isda dito. Maya-maya. Ano? Ganyan pala mag ganyan,
Idol, nagpapain lang ako, idol.
ganyan pala magpain ng tilapia bulat.
Yan o.
Ayun o. Maaga pa mga idol. Baka mga alas nuwebe yan mga idol. Pero ang wait wait lang mamaya, mga, baka sakaling magkagatan yan. Fish on mga idol. Tuloy ang pangarap para sa ulam mga idol.
Ano yung pangarap?
Ito na mga idol, mga, mga idol, mga master. Sana pala rin. Bye bye. Hanggat mga idol, mga master. Yung tatlong bingwit ko nakaabang mga idol. Eh, no? Dalawa, tatlo. Nakaabang pa lang ng kagat mga idol, mga master. Alas otso pa lang. Pero tuloy pa rin ang pangarap para sa ulam mga idol. Dahil ang kagat dito mga alas, alas onse, alas dose ra mga idol. Fish on pa rin mga idol, mga master. Maya maya pa yan mga alas dose. Si Master Champion. Update ko kayo maya mga idol pag may nahuli. Bye bye.
A few moments later.
Agat, may iba, iba ko pa mga idol. Awit, ayun o, may bako pa. Bulabog mga idol. Huli nyo. Ayun o, good. Medyo good size na rin mga idol. Pangalawang huli niya na dito sa Wonder Ilog mga idol. Nakakadalawa na siya. Ayun o. Kagatan na mga idol. Inuhuli, kanduli mga idol. Oh, laki. Huli ni Master Champion. Huli niya sa Wonder Ilog. Mga idol, kinakagat na mga idol. Oh. Kinakagat na mga. You know, good size mga idol. Oh. Good size mga. Laki. Kagatan na. Mga idol, good size. Laki mga idol. Oh. Good size. Mga idol, laki. Si Master Champion may huli rin. Ito. Ito, pati nga. Ito. Tapos sa camera. Ayo. Shout out sa iyo, shout out. Ang laki mga idol. Oh. Kagatan na rito sa Wonder Ilog mga idol. Si Master Champion, oh. Ayun, oh. Laki, pati nga. Lapit rito. Ayun, oh, kagatan ng mga idol dito sa Wonder Ilog. Pwede na rin yan. Good size na rin yan. Ang laki niya. Uli na mga idol. Good size na naman mga idol. Ang laki. Master Champion, ang laki. Mga idol, ang laki, oh. Good size mga idol, oh. Ini ah. May mga bulabog pa rito mga idol. Oh no. Uli naman mga idol. Good size mga idol. Laki. Kagatan na rito sa Wonder Ilog mga idol. Ayun, ang laki mga idol.
Anak ng kamuti pa naman.
Yun, huli mga idol. Oh. Yun, good size ng mga idol. Ano, laki. Kagatan na rito mga idol. Master Champion, good size na mga idol. Laki. Oh. Laki mga idol. Ah, ayun na. You know, good size na mga idol, mga master. Ang laki oh. Huli ni Master Champion, laki. Good size na naman. Oh. Sunod-sunod na dito sa Wonder Ilog mga idol. Kagatan na rito. Ayun oh. Huli na mga idol. Kitang kita sa camera oh. Oh, ang laki mga idol. Ayun, ayun ang laki oh.
Paano ba?
Ang laki. Ano? Good size mga idol. Oh. Huli naman tayo mga idol oh. Ayun oh, kitang kita sa camera, sariwang sariwa mga idol. Ayun oh. Ang laki. Yun, water lily mga idol. Yun, good size na mga idol oh. Ang laki. Ayun oh. Good size mga idol. Huli naman si Master Champion, good size mga idol. Laki, yun oh. Kulay pula. Okay, lagay nyo na. Ito lang sa Wonder Ilog, kaso nandito yung water lily, oh no.
A few inches later.
Huli na mga idol, good size na mga idol. Laki mga idol, good size na mga kagatan na rito sa Wonder Ilog mga idol. Ayun si Master Champion oh. Huli na si Master Champion, angat nyo. Huli na mga idol oh. Yun oh, good size na talaga dito, kagatan dito sa Wonder Ilog oh. Oh.
Nako.
Angat nyo.
Balik na naman.
Ayun mga idol. Oh.
Pasaway.
Dito sa Wonder.
Kabayan, yan yung nakakapanang pa ako.
Huli na mga idol. Yun oh. Yun oh, good size na mga idol. Kagatan na rito sa Wonder Ilog mga idol. Yun oh. Good size mga idol. Oh.
Pamisan lang.
Kagatan na rito sa Wonder Ilog mga idol. Yun mga idol, oh, yun oh. Yun oh. Good size na mga idol. Kagatan na. Yun oh. Good size mga idol. Ang laki mga idol. Dito lang sa Wonder Ilog yan mga idol. Thank you Lord. <laughs> Mga idol, mga idol, good size mga idol. Ang laki mga idol, good size mga idol dito lang sa Wonder Ilog yan mga idol. Laki. Si Master Champion oh.
Si Master Champion, good size oh. Ang laki mga idol, good size oh. Ang laki. Good size. Ito na sa Wonder Ilog yan mga idol. Agatan na rito. Mga idol oh. Huli ng mga idol, mga master. You know, double kill. No. Dalawaan mga idol. Oh no, ayun oh. Dalawaan mga idol, kitang kita. Ito sa Wonder Ilog yan. Thank you Wonder Ilog. Harvest na rito. Huli na ng mga idol. You know. Good size mga idol. Good size na mga idol. Oh. Laki mga idol. Thank you Lord.
Two hours later.
Mga master, huli na naman. Yun.
Yung isa mo, oh.
Kailang.
Nakagat na rin.
Yun oh.
Yung isa mo.
Good, good size mga idol oh. Pati isa ko hinihila na rin mga idol.
Yan. Kuka na doon sa ibang bilwit, oh.
Mga idol, mga master, huli ni Master Champion. Angat nyo. Angat. You know. Dalawaan mga idol, oh. Hanapin nyo. You know. You know. Dalawaan mga idol. Good size. Oh. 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 Ito. Laki mga idol. Dito na sa Wonder Ilog yan. Thank you Wonder Ilog. Idol mga master, uwi na kami dahil mag na, mag alas sais na. Update sa huli tayo mga idol mga master. Hapon na, uwi na kami. Papakita ko sa inyo yung huli namin mga idol. Ayun. Ayun. Tikmak mo ng mga idol. Ang lalaki mga idol. Tikmak mo na, konti na. Hanggang dito na mga master. Oh. Yan hanggang dyan. Puno sana kung nanginain ng maaga mga idol, mga master. Pero okay lang yan. At least nakalibre kami sa ulam mga idol, mga master. Tuloy ang pangarap para sa ulam mga idol, mga master. Thank you Lord. Nakarami kami sa ulam to. Maraming salamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga bagong viewers ko. Thank you. Thank you sa support nyo mga idol, mga master. Hanggang dito lang aking vlog. Wala po na, uwi na kami. Hanggang sila Master Champion sa dulo. Hanggang dito lang. Bye bye. Mga master, ito lahat yung nahuli namin sa Wonder Ilog. Harvest na naman mga idol, mga master. Ayun, oh. Si, ano, ano, muli si Master Milencio Piñaranda. Master kami, ano, nang muli, master, mga master. Ayan, oh. Isang planggana, harvest na naman mga idol. Thank you Lord, may pang-ulam na naman kami. Ayun, oh. Ang lalaki ito. Sariwa mga idol, oh. Ayun, oh. Oh, harvest. Oh. Isang planggana, thank you Lord, may pang-ulam na.
Gagalaw-galaw pa. Oh. May pang-ulam na, may pambenta pa mga idol, mga master. Hanggang dito na mga master. Hanggang dito na lang sa aking video. Thank you sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko dyan. Thank you, thank you very much sa mga bagong subscriber ko. Shout out sa inyo mga idol, mga master. Hanggang dito lang. Bye bye.